Gobyernong tapat, angat buhay lahat. Ito lang ating pinuno.
Uy, yung pinuno, handa nang mag-sit. Uy, teka lang.
Kay Leni tayo. Ano?
Nabalitaan mo na ba yan? Ayan yung post ni Jam Magno. Kung matatandaan niyo mga batang helmet, si Jam Magno, di ba siya nga yung vlogger sa kabilang kubol? Pero eto, mga kabatang helmet, nilabas niya yung post na yan, yung statement na yan. Hindi natin alam kung ano talaga yung katotohanan about dyan.
Mm.
Pero isa lang naman ang alam kong totoo dyan, na yung mga projects ni Mayor Leni Robredo galing sa Angat Buhay.
Ah.
Yung funding ng Angat Buhay, hindi yan galing sa government.
Mm. Hindi.
Talagang nagtulong-tulong dyan yung mga partnership, mga collaboration ng private sector, ng mga private individuals, di ba?
Mm. Mm. Mula dito sa Pilipinas at sa ibang bansa.
At yes!
Tandaan mo yon.
Talagang tulong-tulong. Pero hindi natin alam kung ano yung statement ni Jam Magno, bakit siya naglalabas ng ganyan, kung yan ba ay realization niya.
Mm. Oh, wow! May character development.
At least may realization, di ba?
Yes.
May realization na naganap.
Aba.
Pero kung ano man ang hidden motive dyan, kung ano man ang gusto niyang i-imply, at least nag-fact check, di ba?
Hmm. Oo.
Pero matagal na kasi yan, mga bata helmet, matagal na yung alam nyo ba, ang Angat Buhay, nag-start yan nung Vice President pa si Mayor Leni Robredo. Dahil nga, ito lang yung binigay sa kanyang budget, talagang may maximize niya. Kaya nagkaroon ng Angat Buhay program.
Mm.
Na talagang pumupunta sila sa kasuluk-sulukan ng Pilipinas para maihatid yung tulong, yung serbisyo na hindi naman naabot talaga ng lokal or ng national.
Mm. Oo.
And nung time naman na hindi na VP si Mayor Leni, itinuloy pa rin si Angat Buhay pero hindi na program, kundi Angat Buhay NGO na.
Hmm. Oo.
Diba?
Para sa kaalaman mo, troll.
Yes. Yes, kasi mga troll na yan, takot talaga. Pero ayan na nga, yung mga funds dyan, yung mga funding, talagang galing yan sa mga ano, iba't ibang sektor, iba't ibang private citizen, private individual, mga, basta lahat ng nakipag-partnership, nakipag-collab sa mga programa ng Angat Buhay.
Mm. Mm. Gaya nino?
Gaya nino, syempre, ni Madam Robina Gokongwei. Di ba yung pinost natin last time, yung nga yung sa MaxiCare.
Yan. Oo.
Diba? Nag-donate nga si Madam Robina Gokongwei ng 50,000 para naman sa PWD. Medyo ka per.
At bakit naman nagtitiwala si Madam Robina Gokongwei?
Eh, syempre, Leni Robredo ba yun eh?
Oh, 'di ba?
Diba? Leni Robredo, pangalan pa lang, katiwa-tiwala na.
Oo.
Kaya, hindi na kailangan pang ano yan eh, yung tipong upuan. Kasi, Leni Robredo pa lang, pangalan pa lang, eh talagang, i-donate mo na.
Oo. Oh, alam na donate mo na.
Makipag-collab na tayo, mag-partnership na tayo sa mga programa nila kasi alam nila na alam natin, alam ng mga Pilipino, alam ng sambayanan na kapag kay Mayor Leni Robredo ibinigay ang tulong, ay talaga nakakarating sa dapat tulungan.
Oo, oo. Bakit? Hmm. At kung hindi mo pa rin alam 'yan?
Diyos ko naman, eh, pumunta ka dun sa museo. <laughs> Pumunta ka sa website ng Angat Buhay kasi talaga nakaliquidate, mga kabatang helmet.
Oo. Yes, alamin mo, 'wag kang fake news.
Yes. Kaya nga, mag-fact check. Pero ayan nga, mga kabatang helmet, no?
Yes.
Ang daming ganap ni Mayor Leni Robredo kahit umuulan.
Hmm.
Nagkaroon din, video ko pa rin sa mga Boy Scout yata yan, no?
Ah, oo.
Tsaka Girl Scout. So, ayan yung mga pictures ng mga ganap. Talagang full pack pa rin ang schedule ni Mayor Leni Robredo. Pero,
Mm. Hmm.
dyan lang talaga makikita at masasalamin na kahit ito lang yung budget, hindi humingi ng malaki si Mayor Leni that time during the vice presidency niya.
Yes.
Talagang pinagkasya niya yon, minaximize niya.
Mm. Oo.
Pero tingnan niyo naman yung mga nakipag-collab, mga nakipag-partner na mga private citizen, mga private company, talagang,
Mm. Oo, kasi alam nila na magpapatayo ng classroom.
eh bakit kasi, yes, eh, ng dormitory, eh bakit kasi yung ngayon, medyo ka parang hingi yata ng hingi, mga kabatang helmet.
Oh. Ano na naman ang hiningi?
Baka naman may pupuntahan ka na naman. Pero ayan nga,
Oo, saan naman pupunta sa mga hindi pa niya napuntahan? May naulinigan ako kanina, vote for me sa 2028.
oh,
May gano'n.
may ganun na siyang pahiwatig.
Yes, nag-ano na sila, nagre-ready na sila, ready, ready, ready!
Ready! Ay, ready, ready na nga. Ay, nagpahiwatig na talaga.
Oo. Yes, nadinig ko siya.
Saan naman?
Doon sa barbero. <laughs>
Sa barbero na naman yan, videographer!
Doon. Pero hindi to kwentong barbero ha. Nadinig ko siya sa...
Ayan yung usap-usapan doon sa barbershop.
Oo, nadinig ko. Yun ang pinapanood nila. Hindi ko na lang tinanong yung barber kasi baka kung anong gawin.
Eh, ay naku, videographer, sino kaya yung pinapanood nila?
Yun na nga.
Sino naman yung pumipake news na naman, no?
Hindi ko...
At sino naman yung naku, naman tayo sa mind conditioning.
Ayoko na kasi... Oo, may ganon.
Pero ayan nga mga kabata helmet, comment nyo lang kung masasabi nyo dyan. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay yung helmet in the book niya keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Basta tayo, kay Leni tayo!
Kay Leni tayo. Kasi gobyerno ang tapat, angat buhay lahat.
Hindi yung gobyerno ng tapat, kasama ang lahat. Ano?
Saan?
Saan? Sa korupsyon!
Sa korupsyon?
Sino gumawa ng slogan na yan? Nakakaloka.